Uy, lobster na laki. Dalawa na, kadagi. Uy. Uy, laki. Ah. Tayo. Hindi pa tayo nakakakuha ng bakal. Isa na agad. Alright. Buti na lang, may kasabay pa tayo. Alright mga kadagi, yan, at magandang umaga, time check, alauna na tang madaling araw, yan. At isang mega love shoutout sa mga solid kadagi natin dyan at sa mga O F W. At mega love shoutout, at syempre kay Kuya Cesar at Tita Baby Duling, at kay Kuya, Kuya Eric at Ate May, yan. At kina paring Den Rose at kina Kuya Tasyong, yan, mega love shoutout. At sa ating mga kumpare na sina paring Danny Loverboy at paring Tikboy para sa Palaboy, Mon Vitor, Alvin Velasco, Alvin Laririt, Mario Catempo, Sir Benji Torres, yan, mega love shoutout. Maraming salamat sa inyong talagang suporta. Yan. At kina Boy Guzman, yan, shout out. At ito na ang karyahan ng ating idol Japer Sniper na humuli kami ng one hundred eighty-four pieces na lobster. Pero dalawang kitang yon. Yan. Ito na, inaryahan na namin. Sinubukan namin kung may laman na. At sana'y marami, marami kaming mahuli na dito. Dahil napakatagal na itong hindi naarihan. Alright, at abang-abang na lang po. At shoutout na rin sa aking mga tiyahin at tiyuhin. Yan. At kay Idol Japer Sniper. Yan, Idol. Inarihan ko na yung ating inaarihan na banaganan. Nandito tayo sa laot ng Fortune Island. Alright, abang-abang na lang po. At sana'y maraming laman. Alright, mga kadagi, lobster na agad. Yes, baby. Oh, laki. Sa agad tayo. Hindi pa tayo nakakakuha ng bakal. Isa na agad. Alright.
Alright. May agad tayo. Sana magsunod-sunod na ang banagan. Alright, para may lobster na naman. Sana lobster nga. Oh, lobster na laki. <laughs> Dalawa na agad ang ating huli. Hehe. Dalawa na agad ang ating huli. Alright, diyan ka muna. Ano baka bumili? Ano ba lang ito? Right. Dalawa na agad ang ating huli mga kadagi. Alright, lobster. Kadagi. Oh. Alright. Magaling mga kadagi. At sana lobster. Alright mga kadagi, lobster.
Mm-hmm. Sunod-sunod ka na. Right. Apat na huli natin mga kadagi. Right, lobster. Oh no. My God. Anak ni Janice. Oh. Oh. Ang liliit ng lobster mga kadagi.
Right. Right. Parang may lobster. Oh, lobster nga. The honors. Magsunod-sunod ka na, lobster. Uh-huh. Yun, lobster nga. Right.
Medyo madalang pa ang aryahan ng ating idol. Madalang pa ang banagan. Wow! Ah! Ang lalaki. Ang banagan. Alright. Oh, sabit mga kadagay. Sabit, sabit. Right. Alright, muntik pa tayo madisgrasya. Butas ang barka, butas, butas. Nabutas mga kadagay. Sobrang lakas ng amihan. Lalabas na ang tubig. Pero malapit na tayo. Huwag sana tayo lumubog. Ayan namin namataan natin. Ah, malapit tayo. Maraming salamat sa Panginoon at tayo hindi pinabayaan. Kahit butas na ang ating parka. Kita na ang tubig sa kabila. Nawasak agad ang bak.
At buti na lang, may kasabay pa tayo. Kung wala, nako, patay na. Ikitaw. Right. Alright mga kadagi, yan, at idadagdag na lang natin ito sa ating pag-adventure kanina. Grabe, ang nangyari sa atin. At pasalamat tayo sa Panginoon at tayo hindi, pinab- hindi pa rin pinabayaan niya. At maraming maraming salamat sa Panginoon. At kami hindi niya pinabayaan sa pagbiyahe dahil rin nga nawasak yung ating bangka, yung parka, bumuka. Pareho. At kaya magpapalit muna tayo ng bangka ngayon. Yan. Irigondox muna ang gagamitin natin. Oh, ayan oh. Yeah. Ayan. Inabot ako sa laot butas. Buti na nga lang at hindi lumaki. Yan ang butas. Kaya ito ang gagamitin muna natin. At tatapalan na lang natin ito dito bukas. At kaya ito muna ang gagamitin natin. Alright. Yan. At si J J naliligo yan oh. Ang butas talaga. Right. Alright mga kadagi, yan, at maraming salamat sa inyong lahat at maiksi lang itong vlog natin to. Yan, at mega love shoutout sa mga solid kadagi natin dyan. At thank you, thank you. Ari nga, at hindi na, pahinga muna natin to at bukas na lang natin gawin at gamitin muna natin na rin kina Rigondox. Yan. At maraming salamat nga ulit sa inyong lahat at thank you, thank you. Bye bye. I love you all. See you next vlog. Bye bye.